Okay, good afternoon mga kalakwatsero. So, quick ano lang to. Naikabit yung mga decals ng Toyota Fortuner 2020. So, pakita ko sa inyo. So, yan yung Fortuner na Toyota Fortuner 2020. Yan. So, makikita nyo, masyado siyang plain. So, kabitan natin siya ng decals mamaya. Yan. Na atasan na ikabit yung mga decals niya <laughs> mamaya. Tingnan natin kung kayang baguhin ni Doro Lakwatsero yung itsura nitong Toyota Fortuner 2020. Okay, so ito yung mga decals na ikakabit ko later. So, ayan, okay. So, mamaya tingnan natin kung ano yung pwedeng magbago dito sa ating Toyota Fortuner 2020. Okay, guys. So, sisimulan ko na. Stay tuned lang ako dyan.
Doro!
Ayan, guys, so nakikita nyo, medyo may pagbabago na dun sa itsura nung Fortuner na to. So, ayan. Kita nyo, kanina plain siya. So, lalagyan natin yung mga decals siya. Wait lang kayo. Good. Ayan. Ayan. Diba? Kumbaga, ano lang tayo, bigla, kailangan lang natin maging handyman, guys. So, hindi na natin kailangan pa pumunta ng Banawe, ng Ebanghelista. Kailangan nyo lang maging handyman talaga. So, para makatipid kayo, ano? Ayan. Padali lang naman ito. Makakalesen kayo sa oras, makakalesen kayo sa gastos. Ayan, install nyo lang naman na ganyan yan. Ha? Kapit siya. Naka 3M naman yan. Make sure lang na bubukas yung pinto pag ikinabit nyo. Ayan. Yan lang siya kabilis i-install, guys. Actually, nakita ko lang <laughs> sa Banawe. Sabi ko, ganun lang pala kinakabit yun. Especially yung mga, ang critical kasi dyan yung mga mahahaba, yung ganyan, no? So, pagka magkakabit yan ng ganyan, diskarte pala dyan, guys. Huwag niyong bubuuin. Pag titira kayo ng ganyan, i-overlap nyo lang doon sa kabilang side. Para maikapit nyo na maayos yung sticker. Yan. So, itong mga ganito, tanggalin nyo na siya. Oops. 3M lang yan. So, ganyan siya. Ha?
Again. So, ayan. So, ang purpose, kaya siya hindi mo ilalat para mai-fit mo siya na maayos, no? Hindi kaagad siya nakakapit. So, pag na-ganyan, na-fit mo na siya, try mo kung mabubukas. Kaya bubukas. Hindi siya sumasabit. So, tsaka mo siya i-fit. Tatanggalin mo. I-peel off mo yung, ayan, yung balot ng sticker. So, may iwan lang doon. Yung nakaipit. Okay. Ayan. Ayan. Up. Okay. So, ayan. Ayan. Okay. Fit mo siya. Kabila naman, ganun din. So, para pagka gusto mong tanggalin pa, may chances ka pang tanggalin. Ayan. Ayan. Kaya matry mo, bubukas. Okay. Ayan guys, so doon naman tayo sa kabilang side. So ayan guys, no, natapos ko na. Kita nyo? Yung lever niya, ng door, pagka mag-open. So sa key, sa back passenger. Tapos yung taillight niya, ayan, kanina wala yan. Makikita nyo dun sa photos. Wala yan. Makikita nyo yan. So ayan. Ito. Kita nyo yan. Naging iba na siya. So, tignan natin, no? Ikutin natin. Also, yung sa takip ng gas tank. Kanya wala. So, nagmukha na siyang kakaiba. Lalo siyang lumupit. So, ayan, makita nyo, no? Sumingkit siya lalo. Nagkaroon siya ng eyebrow. Ayan. Ganda, di ba? So, itong taillight. Ayan. Ayan. Ganda na. Nag-iba na yung dating niya. Ayos ba, mga kalakwachero? And so, for more videos and views, photos, mga kalokohan dyan, just don't forget to like, share, subscribe, and click the bell para sa mga bagong updates ni Doro Lakwatsero. So, stay lang kayo dyan. Bye-bye!